Luha ang pumasok na sa kanyang kotse si Jazzlyn. Hindi man lamang ba pinahalagahan ni Colton ang kanyang pangako. Hindi pinaniwalaan. Kanina'y may nasilip na naman siya sa mga mata ni Colton. Isang bagong dalahing kaiba sa mga dati niyang problema. Ang pagkamatay ba ni Cindy ay nangangahulugang naputol bigla ang kaligayahan ni Colton emotionally and sexually? Kung babasahin niya kasi ang personalidad nina Colton at Cindy, masisinig na rito ang modernong pananaw sa buhay. Ang dalawa ang tipo ng mga young adults na masyadong passionate. Mainit makipagrelasyon kahit di pa kasal. Ngayong wala na si Cindy, paano na si Colton? Saan ito ngayon kukuha ng passion? Kanino? Sa mga babaeng bayaran? Sa mga posibleng may AIDS na? Kinilabutan si Jazzlyn sa naisip na yun. Hindi niya maipaliwanag kung bakit masyado na siyang concerned sa lalaking kailan lang ay tinuturing niyang kaaway. Ligtas naman siyang nakarating sa kanilang bahay sa Malayan Executive Village. Hindi niya ipinagtapat sa kanyang mami na nanggaling siya sa burol ni Cindy at nasumbatan siya ni Colton. Tumawag sa kanya si Jackie Jimenez. I was shocked, Jazzlyn. Kailan ay sinugod pa ako ni Cindy sa office. What a way to go. Hindi rin niya ipinalam kay Jackie ang mga pinakahuling detalye. Nagpatuloy si Jackie. Up to now ay naghihintay pa rin ako ng ikakaso sa atin ni Colton. Palagay ko hihintayin muna ng taong yun na mailibing ang girlfriend niya. Panay lang naman ang pagsaang-ayon ni Jazzlyn. Maikling sagot, oo, hindi siguro, o baka. Hindi siya nag-i-elaborate. Ang nais niya ay ihinto na ni Jackie ang pag-uusap nila tungkol kay Colton Salvador. O sige na, Jazzlyn, narito na ang sundo ko. Balitaan mo ako kapag may pinakabagong developments, ha? Nakahinga ng maluwag si Jazzlyn. Yes, Jackie. Bye. Ang pinakabagong developments. Heto, ako ay labis na naguguluhan. Bakit di ko na madama ang galit kay Colton Salvador? Bakit concerned pa yata ako ngayon sa lalaking iyon? Bakit pati sexual needs niya ay pinoproblema ko? Sinarili lang niya ang mga pagpapagulo sa kanyang isipan. Pati problema ni Colton kaugnay ang ina nito ay naalala ni Jazzlyn. Tama ang nasilip ng kanyang third eye. May malalim na problema. Sa nakaraan ni Colton, nasaan ba ang ina nito? Buhay pa kaya? Ano ang atraso kay Colton? Palihim na sumama si Jazzlyn sa libing ni Cindy sa Memorial Park. This time ay tiniyak niyang hindi siya makikita ni Colton. Ang binata ang nakita niya. Tahimik itong lumuha nang ibinababa na sa hukay ang kabaong ng nobya. Maswerte ka pa rin, Cindy. Mahal na mahal ka ng nobyo mo. May pananaghiling nakatanaw pa rin sa bintana si Jazzlyn mula sa kubling lugar. Kung alam lang niya na totoo ang damdamin ni Colton Salvador. Forgive me, Cindy. Ngayon ay alam mo na ang tunay na feeling ko sa'yo, kaugnay ng relasyon natin. Batid mo nang hindi kita tunay na iniibig. Na ako ay isang lalaki ang nakita lang sa'yo ay ang advantages ng safe sex. But I do miss you. Mapapatawad mo pa ba ako? Ang naiisip naman ni Jazzlyn, ngayong wala na ang nobya ni Colton, para pala siyang naulila. Galit siya sa mother niya at ewan kung buhay pa. Namatay pa si Cindy. Paano na ang emotional support ni Colton?
Ngayon hindi lang sexual needs ni Colton ang inaalala niya, kundi pa rin ang bahaging emosyonal ng binata. Napalunok si Jazzlyn. Nauunawaan niya ang kahabag-habag niyang kalagayan, ang nagugumiit na katotohanan na siya ay nabihag na ng lalaking dating kinasusuklaman. Heart and soul, iyo ako, Colton. I love you. Hindi lang niya alam ang nasa isip ni Colton. Ang maipapangako ko lang sa iyo, Cindy, your death will not be in vain. Titiyakin kong makakaganti tayo sa mag-inang Almares na yun, pati na sa editor ng The Sweet Life Magazine. Silang tatlong titiyakin kong magdudusa sa kulungan. Pag-ibig naman ang pinapangako ni Jazzlyn. Handa akong maging alipin mo. Mapatawad mo lang ako, Colton. Ibigin mo lang ako kahit konti ay sapat na sa akin. Tiniyak pa ni Jazzlyn na si Colton ay nakasakay na sa kotse nito at kasunod na ang mga nakipaglibing bago siya nagpasyang lisanin rin ang Memorial Park. Nang umuwi siya ay kinulit siya ng ina. Kailan ba talaga ako maaaring pumunta sa bahay ni Colton? Sabi ko sa'yo makikiusap ako sa kanya. Natitiyak kong hindi na niya tayo didemanda. Kung makakausap ko si Jazzlyn, Mami, kalilibing lang po kanina ni Cindy. Naglulukha pa sa pa ho si Colton. Bigyan po muna natin siya ng ilang araw para makarecover. Bakit tingin ko'y may kakaibang bagay sa iyo, anak? I mean, parang may iba kang aura ngayon. Napayuko ang dalaga. May third eye din ba ang mami niya na naramdamang may ibang ang damdamin naghahari sa kanyang puso? Hindi siya nagkaila. I'm in love, mami. Napamaang ang ina. Excited na ng sorpresa. Who is the lucky guy? Makahulugang sumagot si Jazzlyn. Secret. Napangiti si Doctor Almares. Ikaw talaga. Eh, kailan pa ba yan? Would you believe, kanina ko lang ho inamin sa sarili ko na na-inlove na nga ako sa kanya. Really? At alam na ng lalaking iyon? Nakikiming tumugon si Jazzlyn. Hindi pa ho. Ako pa lang ho ang nakakaalam saka kayo. I don't even know his name, anak. Sabihin mo na sa mami, oh. Sige na. Nangungulit ang inang doktor. Saka na lang ho when the right time comes. Ha, ikaw talaga. Pero responsable ang lalaking napupusuan mo, ha. Saka gusto ko'y mamahalin ka niya ng husto. Dapat ay ikaw ang pagsisilbihan sa halip na ikaw ang magkandarapa sa kanya, ha. Napalunok si Jazzlyn. Masasabi ba niya sa ina ng lalaking pinakamamahal na niya ay isang taong sagad ang galit sa kanya? Isang binatang ininsulto pa nga ang kanyang pagkababae. Sinabihang hindi siya pagnanasaan. Jazzlyn, sabi ko, tiyakin mong mamahalin ka ng todo ng lalaking nagugustuhan mo. Masarap yung ikaw ang pinapamper ng boyfriend mo o husband kaysa ikaw ang atat na atat. Tumango at ngumiti na lang si Jazzlyn. Nagulat pa si Colton nang makalipas ang dalawang linggo ay dumating sa kanyang fruit farm sa Paete si Jazzlyn. Paano mong nalamang narito ako? Kunot noong nagtanong ang binata. Ang kanyang fruit farm ay kailan lang niya nabili. May tatlong buwan pa lang. Buhay pa nun si Cindy. Hindi naman yun ang mahalaga, Colton. Ang importante ay natagpuan kita. Kailangan na kasing masettle ang mga dapat isettle. Natatakot ang mami ko na bigla na lang may darating sa aming subpoena dahil sa pagdedemanda mo.
Itinuloy ni Colton ang pag-spray ng mga tanim niyang rambutan na hitik na hitik na sa bunga. Gusto niyang talampakin ang babae, pero sa sarili lang niya sinabi, sinisira mo na rin ba ang schedule ko? Kay dami mo nang sinisira sa buhay ko. Ang aking reputasyon bilang lalaki, ang aking girlfriend, and in the process nadamay ang aking sex life. Napabuntong hininga si Colton. Problema naman talaga sa kanya ngayon ang tinatawag niyang white heat, ang matinding paghahangad na maidaos ang kanyang sexual urge. Nakakahiya mang aminin na gusto niyang makipagtalik sa babae. Namimiss niya si Cindy, ang pagiging makapagbigay nito sa sex. Naiinis nga siya sa sarili. Kamamatay lang ni Cindy at dapat ay mga spiritual na bagay ang nasa sa isip niya. Ang kaso'y dinadaig nga siya ng pagnanasa, ng extreme passion. Ilang beses na niyang tinangkang magpunta sa mga night spot sa Pasay para sa last minute, ay naduduwag naman siya. Tinatalo rin ang hiya. Hindi niya magawang kumuha ng bayarang babae at satisfy ang kanyang pagnanasa. Ang tanong ay kung hanggang kailan niya marerendahan ang kabayong nag-aalma sa kanyang sarili. Si Jazzlyn ay parang tangang nakatayo sa di kalayuan, nakatanaw sa binatang tuloy sa pagyayaman ng mga rambutan. Pero this time ay inuunawa niya si Colton. Hindi na siya nagrereklamo. Di ba ganito rin ang ginawa sa kanya ni Colton the first time na nag-meet sila sa Los Baños? Wala naman kasi siyang appointment kay Colton. Inunawa niya. Therefore, dapat lang siyang maghintay. Tinatapos muna ni Colton ang mga dapat gawin bago siya harapin. Inaliw na lang niya ang sarili sa pagtingin sa mga nakapaligid na rambutan tree sa hitik ng bunga. Nagpapasalamat nga siya. Dahil dito sa Paete Fruit Farm ni Colton ay ligtas siya sa init ng araw. Di tulad ron sa rice field sa Los Baños. Alam mo, ngayon lang ako nakakita ng mga rambutan fruits na nasa puno pa. Huli na nang mauna niya niyang nagbibida na pala siya kay Colton. Gaya ng inaasahan niya, hindi man lang siya sinagot ng binata. Munti mang salita ay hindi ito tumugon sa sinabi niya. Nagmukha na naman siyang tanga. Naiinis na ba siya? Pinakiramdaman niya ang sarili. Sa kanyang pagkamangha, hindi siya naiinis kay Colton. Okay lang na tuloy ito sa pag-spray ng mga rambutan na parang siya ay wala sa paligid. Jazzlyn, maghinay ka. Busy pa yung tao. Wala kang appointment, remember? Buti nga at sinabi sa'yo nung maid niya na si Colton ay posibleng narito sa Paete, sa Salvador Fruit Farm. Narito nga, nagkita kayo. Pasalamat ka na doon. Naalala pa niya ang naging usapan nila ng maid na may edad na, na kung babasehan ang personalidad ay parang hindi maid. Siguro ay mga singkwenta anyos na ito. May pakailangan po ako kay Colton. Kayo po ba'y kamag-anak niya? Hindi nga mukhang maid ang may edad na babae, kaya ganun ang tanong niya. Nginitian siya nito, paiwas ang mga mata. Naku, hindi ako kamag-anak. Kuwan, maid ako ng ama ni Colton. Paminsan-minsan lang akong narito, iha. Inaasikaso ko naman ang pamamahay ni Colton.
Nakagaan na ganyan ang loob ang may edad na babae. Nagawa niyang sabihin dito kung bakit hinahanap niya si Colton, kung bakit dapat niya itong makausap agad. Tila naman naintindihan siya nito, nakisimpatiya sa kanya. Sinabi pa ngang wala namang bagay ang magkakalathala ng baby photo ni Colton. Masyado lang sensitibo ang batang yun iha. Palibhasa'y napawalay ng maaga sa, sa kanyang ina. Alam niyo ho ang tungkol sa kanilang mag-ina. Na-curious bigla si Jazzlyn. Matagal na kayong naniniblihan sa kanila. Doon biglang naasiwa ang may edad ng babae. Napansin ni Jazzlyn. Umiwas na ito sa topic na iyon. Kuha ni iha. Si Colton ay matatagpuan mo sa Paete. Ibibigay ko sa iyo ang address. Ngayon nga ay narito na siya sa fruit farm ni Colton. At iniisip niya bakit biglang umiwas ang may edad ng maid nang mapag-usapan ang tungkol kay Colton at sa ina nito. Miss Jazzlyn Almares, follow me. Si Colton, tapos na itong mag-spray ng mga rambutan, pinasusunod siya nito sa maliit na bahay na nagsisilbi na ring tanggapan. Nasa gitna ito ng fruit farm, nasa tabi ng dirty road na nagmumula sa main gate ng taniman. Minurder na naman ang kanyang apelyido, napansin ni Jazzlyn. Miss Almares daw, sa halip na Miss Almares. Mabuti na nga lang at alam pa ng lalaking ito ang kanyang first name.